And finally guys, biglang tumaas yung credit limit ko dito kay Maya Advance kahit ongoing pa lang yung loan ko sa kanya. Yes guys, no, 22 days pa before yung due date ko sa kanya, pero naka-receive nga ako ng text mula kay Maya agent na tumaas nga daw yung loanable amount ko sa kanya. At i-share ko din sa inyo guys, no, kung paano nga ba ako nagkaroon ng offer na loan sa kanya at kung paano ba tayo magkaroon ng account sa kanya. Kaya naman kung interesado ka about dito sa ating topic ngayon, keep on watching.
Okay, let's go.
Hi guys, it's Yhel Mariano and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, no, pag-uusapan ulit natin itong si Maya Advance. But actually guys, no, meron na akong naunang video about dito sa kanya. Ilalagay ko lang dyan sa may screen guys yung thumbnail niya or ilalagay ko na lang yung link sa may description box if ever na gusto niyo siyang panoorin, yung first part ng about dito kay Maya Advance. Pero hindi naman siya guys, no, makaka-affect dito sa pangalawang video natin dahil i-share ko lang sa inyo guys, no, yung pagtaas ng credit limit ko dito kay Maya Advance. So nakakatuwa lang guys, no, kasi meron pa ring mga legit na utangan platform yung nagtitiwala sa akin kahit na ang dami kong ma-unpaid na loans. And alam nyo ba guys na last year, December last year lang ako nagkaroon ng offer na loan dito kay Maya Advance. Anyway guys, sa mga hindi nakakaalam, legit po itong si Maya Advance na makikita natin kay Maya Business na madadownload lang natin guys sa Google Play Store na pagmamayari ni Maya Philippines Incorporation. Actually guys, no, merong dalawang application itong si Maya Philippines Incorporation na nasa Google Play Store, which is itong si Maya eWallet at itong si Maya Business. Meron akong account dati guys, no, kay Maya eWallet, which is tatlong account yon. Yung isa bagong gawa. Then yung dalawa guys, no, is wala na akong access sa kanila. And tinry ko nga guys, no, na mag-reach out sa mga agents, sa customer service nila kung paano ma-delete yung dalawa since bawal pala talaga yung multiple account. But then guys, no, na-delete yung isa. Tapos yung isa naman guys, no, hindi daw siya ma-delete. Or it's either guys, no, na tinatamad silang i-fix yung account ko na yon, yung old account ko na yon. So sa mga nagkaroon ng ganitong case katulad ng sa akin guys, no, please comment down below kasi gusto ko talagang magkaroon ng account ulit dito kay Maya eWallet. So back to Maya Business tayo guys, no, kasi siya yung main topic natin ngayon. Actually guys, no, last year ko lang nakilala itong si Maya Business and last year lang din ako nagkaroon ng account sa kanya.
And that time guys, no, akala ko hindi ako magkakaroon ng account sa kanya kasi nga dun kay Maya E-Wallet, meron nga akong fast na account na hindi madelete-delete. So akala ko connected sila sa isa't isa. But then nalaman ko guys, no, na magkaiba pala sila. So tinry kong mag-open ng account ko dito kay Maya Business with different number guys. At nakagawa nga ako ng account ko sa kanya. So paano nga ba guys, no, magkaroon ng account dito kay Maya Business? That time guys, no, may mga pinilafan lang akong form, then nag-provide lang ako ng valid ID sa kanila. Then dito guys, no, makikita natin sa kanyang upgrade account, dapat guys, no, naka basic level 2 na tayo para magkaroon tayo ng offer na loan dito nga kay Maya Business. Actually guys, no, yung offer na loan ni Maya Advance is nakadepende pa rin sa mga user nitong si Maya Business. Meron kasi guys nakapagsabi na sinabi niya na kailangan daw niyang mag-deposit ng 5,000 tapos hindi daw niya gagalawin in 1 month para magkaroon nga siya ng offer na loan. But then sa akin guys, no, iba yung case ng sa akin. Kundi ako kasi guys, naka-receive nga ako ng text mula kay Maya Agent at meron nga siyang in-offer sa akin na loan. So that time guys, inopen ko yung account ko at nagulat ako na meron nga talaga siyang offer sa akin na loan, which is 1,000 pesos nga. And by that time guys, no, nagkaroon ako ng idea kung bakit siguro ako nagkaroon ng offer na loan dito kay Maya Business ay dahil ginagamit ko nga si Maya Business sa pagko-convert ng SPayLater to cash. And sobrang lalaki ng amount guys, no, ng kino-convert from SPayLater to cash. Umaabot pa guys, no, ng 10,000, 20,000 yung kino-convert or yung mga nagpapa-convert sa akin ng SPayLater to cash. So kanina nga guys, no, naka-receive nga ako ng text mula kay Maya Agent na sinabi niya doon guys, tumaas na daw yung loanable amount ko sa kanya. Ayan guys yung text niya. Ilalagay ko lang din sa may screen. And nung nabasa ko guys, no, inopen ko agad yung Maya Business app ko. Then chinek ko guys yung Maya Advance ko kung may tumaas na ba talaga yung offer sa akin. But then napansin ko guys na wala siyang offer. So inisip ko guys, no, na baka kailangan kong bayaran itong loan ko sa kanya, itong current na loan ko sa kanya kahit 22 days pa before yung due date ko sa kanya. And then nung binayaran ko na guys, no, medyo kabado pa ako kasi baka hindi na ako ma-offeran kasi sobrang aga kong magbayad sa kanya and then baka ma-reject nga ako sa kanya. But then ayun, tinry ko talaga magbayad guys, no. Then mga 10 minutes ko din hinintay guys, no, kasi sobrang tagal ma-process yung payment ko sa kanya. And then after 10 minutes guys, no, inopen ko ulit yung app. Then nakita ko guys na naka-apply again na siya. So excited ako guys, no, na mag-check kung magkano na ba yung itinaas ng credit limit ko sa kanya. So pagka-click ko guys ng apply again, napunta ko dito guys, no, sa kanyang data privacy notice. So kailangan natin yun basahin guys, no, then scroll lang pababa, then proceed. Then pagka-proceed ko guys, no, dito makikita natin yung Maya Advance, which is Sabi niya dito guys, loan term niya is 90 days and minimum amount na pwede nating mahiram sa is 500 and yung maximum amount is 350,000. So hanggang 350,000 daw yung pwede nating mahiram dito kay Maya Advance. After nun guys, no, tatanungin ni Maya Advance kung saan mo gagamitin yung loan. So ang clinick ko guys, no, is personal loan. Then click proceed. At dito guys, no, napansin ko na tumaas na nga yung credit limit ko sa kanya. From 1,000 ngayon guys, no, 2,000 na yung highest na credit limit ko sa kanya. Which is okay na siya guys, no, at goods na siya kasi at least kahit papaano ay pinagkakatiwalaan pa rin ako ni Maya Advance at inofferan pa rin ako kahit na nag-advance payment ako sa kanya kahit 22 days pa before yung due date ko sa kanya. Bali, meron siyang service fee guys, no, na 130 pesos, which is okay na siya guys, and payable siya ng 30 days. Bali dito guys, no, sa kanyang loan details, yung loan amount lang na ma-receive ko is 1,998.77 pesos kasi meron siyang documentary stamp tax na 1.23 pesos. Yun yung kaltas niya dun guys, dun sa 2,000. Hindi naman masama guys, no, na yung total lang na babayaran mo sa kanya in just 30 days is 2,130 pesos. Sobrang okay siya guys, no, kasi legit naman talaga itong si Maya Advance. At yung kagandahan guys, no, sa kanya is 6.5% lang yung kanyang service fee or yung kanyang interest. So guys, no, based sa personal experience ko, mas nagugustuhan ko ngayon si Maya Business compared kay GCash. Kasi si Maya Business guys, no, recently lang ako nagkaroon ng account sa kanya. In-offer agad ako ng loan, tapos tumaas agad yung credit limit ko. While kay GCash guys, no, almost 2019 pa ako nagkaroon ng account sa kanya. Gamit na gamit ko itong si GCash, pero yung offer lang sa akin 1,000, hindi man lang tumataas yung credit limit ko sa kanya. Yun naman guys yung ating topic for today's video. Sa mga hindi pa pala nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga susunod na video. Thank you guys, thank you for watching, and see you on my next video. Bye!